Isinasagawa ang ehersisyong militar ng Russia at Belarus malapit sa Poland, habang pumapasok ang mga drone ng Russia sa himpapawid ng Poland, dahilan para pabagsakin ng bansa ang mga ito. Ang pinakamapangahas na atake ng Russia laban sa kaalyado ng NATO. Lalong lumalala ang seguridad sa Europa at sawang-sawa na ang Poland, panahon ng kumilos. Habang tumitindi ang tensyon, nagpadala ang Poland ng 40,000 sundalo sa hangganan ng Belarus bilang pahiwatig na hindi sila natatakot salungatin si Vladimir Putin. Noong Setyembre 11, iniulat ng TVP World na nagpadala ang Poland ng 40,000 sundalo sa hangganan ng Belarus, kaalyado ng Russia. Bagamat inaasahan ang dagdag sundalo dahil sa military exercises ng Belarus at Russia malapit sa Poland, tiyak na magugulat ang ilan sa dami ng sundalong ipinadala ng Poland. Gayunpaman, may dalawang napakagandang dahilan ang Poland para sa pagpapadalang ito. Ang una ay ang serye ng mga ehersisyong militar na nabanggit natin kanina. Panapanahon, ang Russia at Belarus ay nagsasagawa ng magkasanib na ehersisyong militar sa ilalim ng pangalang Zapad. Ayon sa Defense News, ang huling tatlong ehersisyo ay ginanap noong 2022 na siya ring taon ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine. 3 taon na ang lumipas. Gaganapin ang Zapad 2025 mula Setyembre 12 hanggang 16. Ang Russia at Belarus ay magpapadala ng libu-libong sundalo sa pagitan nila para sa serye ng mga ehersisyo kung saan magsasanay ang mga sundalo kung paano nila mapipigilan ang isang paparating na pag-atake. Pinaniniwalaan na ang Zapad 2025 ay magsasagawa ng mga pagsasanay kung paano magsagawa ng mga airstrike at operasyon ng sabotahe, at ito ay magaganap malapit sa hangganan. Ang Poland ay katabi ng Belarus. Pinag-uusapan pa kung ilan ang sasali sa Zapad 2025. Noong Pebrero, inanunsyo ng Belarus na 13,000 sundalo ang sasali sa pagsasanay bilang pagpapakita ng lakas sa kanluran. Mula noon, napalambot ni Putin ang relasyon ng Russia sa Estados Unidos at tuloy ang usapan sa kapayapaan sa Ukraine. Sabi ng Belarus, kalahati lang ng orihinal ang sasali at sa mas malalim na bahagi ng Belarus na gagawin ang pagsasanay, hindi gaya ng unang anunsyo, maliban sa huling bahagi na parang kasinungalingan. Noong Agosto, sinabi ni Ministro ng Depensa ng Belarus Viktor Khrenin na ang karamihan sa pagsasanay ay gaganapin 46 na milya hilagang silangan ng Minsk. Gayunpaman, idinagdag niya na ang ilang maliliit na unit ay magsasagawa ng mga praktikal na gawain upang itaboy ang isang haka-haka na kalaban na mas malapit sa mga hangganan na pinaghahatian ng Belarus sa Poland at Lithuania. Ang mga pagsasanay na ito ang ikinababahala ng Poland. Pareho dahil sa simpleng katotohanan na nangyayari ang mga ito at dahil maaari ring gamitin ng mga pagsasanay na ito ng Russia bilang panakip na nagtatago ng hybrid warfare na aktibidad sa hangganan. Matagal nang naghahanda ang Poland laban sa Zapad 2025 mula nang ito'y ianunsyo. Sabi ni Cezary Tomczyk, Deputy Defense Minister, matagal nang naghahanda ang Poland para sa Zapad 2025 maneuvers. Nagsagawa ang Polish Army ng ehersisyo na nilahukan ng 3,000 at libong Polish at NATO na sundalo para magbigay ng tugon. Nagbabala si Tomczyk, tandaan, ang Zapad 2025 ay isang opensibong ehersisyo. Ipinapakita ng pagpapadala ng 40,000 sundalo ng Poland ang kaseryosohan ng bansa. Marami sa mga ipinadala ay sumali na sa mga ehersisyo ng Polish Army bilang paghahanda sa Zapad 2025. Kung may di inaasahang mangyari sa tropang Ruso at Belarusian malapit sa hangganan ng Poland, handa at alam ng mga sundalo ang dapat gawin para lutasin ito. 2 araw bago ang anunsyo ng pagpapadala ng tropa, iniulat ng Cub Independent na may ibang plano ang Poland para protektahan laban sa Zapad 2025. Isasara ng bansa ang hangganan sa Belarus simula hating gabi ng Setyembre 11 at posibleng bukas muli matapos ang Zapad 2025. 5 araw pagkatapos, inihayag ni Punong Ministro Donald Tusk ng Poland ang aksyon ng kanilang pamahalaan at isinisi ito sa Zapad 2025. Noong Biyernes, magsisimula ang mga maniobra ng Russia at Belarus na napaka-agresibo mula sa pananaw ng doktrinang militar sa Belarus na napakalapit sa hangganan ng Poland ayon kay Tusk. Para sa pambansang seguridad, isasara natin ang hangganan sa Belarus, pati mga tawiran ng tren, kaugnay ng maniobrang Zapad sa Huwebes ng hatinggabi. Seryosong tinatrato ng Poland ang ehersisyong ito. Ngunit hindi sapat ang pinagsamang ehersisyo ng militar ng Russia at Belarus para sa ganoong laki ng pagde-deploy ng tropa. Oo, may mga ehersisyo malapit sa hangganan ng Poland. Ayon sa Belarus, kulang ang bilang ng sundalong Ruso at Belarusian para maging banta sa 40,000 sundalong Polish. May iba pang nangyayari dito. O mas tama, may ibang nangyari na naging dahilan ng pagsabog ng tensyon sa mahalagang rehiyong hangganan na ito. Inatake ng Russia ang Poland gamit ang drone. Noong Setyembre 10, sinabi ng Poland na pinabagsak nila ang ilang Russian drone na pumasok sa kanilang himpapawid habang inaatake ng Russia ang Ukraine. Ang sitwasyon ay nagdala sa atin sa pinakamalapit na punto sa isang hayagang labanan mula noong ikalawang digmaang pandaigdig, ayon kay Tusk matapos ang naging tugon ng Poland. At hindi siya nagmamalabis. Humingi ng tulong ang Poland mula sa mga kaalyado nito sa NATO upang pabagsakin ang mga Russian drone. Ayon sa ulat ng NBC, at ang insidente ay nagdulot ng malawakang pagkondena mula sa mga leader ng Europa. Maaari mong panoorin ang aming detalyadong video na tumatalakay sa buong insidente para malaman pa ang iba pang detalye.
Siyempre, sinubukan ng Russia na sabihin na aksidente lang ang lahat ng ito. Sabi ng The Guardian, pinalalabas ng Russia na aksidenteng tumama sa Ukraine ang pag-atake. May ulat na ang mga drone ng Russia ay lumilihis ng direksyon at napapasok sa himpapawid ng Poland. Sabi ng Russia, walang ebidensya na galing sa kanila ang mga drone na pinabagsak ng Poland. Ibig sabihin, nakikita natin ang parehong mga lumang palusot mula sa Russia gaya ng dati nating nakikita. Kasinungalingan, pagtanggi, at mga pagtatangkang mapanatili ang tinatawag na plausible deniability gamit ang digmaan sa Ukraine bilang pantakip sa isang atake na malinaw na idinisenyo para guluhin ang isa sa pinakamahalagang miyembro ng NATO. Hindi naniniwala ang Poland dito. Sabi ni Deputy Prime Minister at Foreign Minister Radislav Sikorski, hindi lumihis sa ruta ang Russian drones. Dumating sila mismo sa lugar kung saan sila dapat dumating at nagawa pa nilang magdulot ng ilang pinsala sa mga ari-arian habang dumadaan. Walang nasaktan, ayon kay Sikorski, kahit na ang pag-atake ay halimbawa ng agresyon ng Russia lampas Ukraine, kahit hindi naman nakikipagdigma ang Russia sa NATO. Nagpahayag si Sikorski kay Putin na hindi matatakot ang Poland, European Union at NATO at patuloy na susuportahan ang Ukraine. Dapat nang maunawaan ng pamahalaan ng Russia na tiyak na mabibigo ang muling pagtatayo ng huling imperyo ng Europa. May matibay na dahilan si Sikorski para di paniwalaan ang pahayag ng Russia na wala silang kinalaman dito. Malinaw na dahilan ay ang pagkakasalungat na baka napansin mo. Itinanggi ng Russia na galing sa kanila ang mga drone na pinabagsak ng Poland at sinabing naligaw lang ang mga ito. Hindi pwedeng parehong tama. Maaaring naligaw lang ng ruta ang drone ng Russia papuntang Poland o baka hindi talaga ito galing Russia. Sa huling kaso, mukhang mula Ukraine ang mga drone. Kahit walang dahilan para magpadala sila ng drone papuntang Poland, kahit naligaw ang mga drone ng Ukraine, dapat ay hindi ito napunta sa direksyon ng Poland. Maaaring daan-daang milya pa ang kailangang tahakin bago sila aksidenteng makatawid ng hangganan. Ang totoo, ang buong insidente ay kung ano ang mukhang nangyari. Isang pag-atake ng drone ng Russia sa Poland. Ayon sa The New Voice of Ukraine, may ebidensya na sumusuporta sa katotohanang iyon. Iniulat nila noong Setyembre 10, nilagyan ng Russia ng dagdag na tangke ng gasolina ang Gerbera drone batay sa Iranian Shahed design para mapahaba ang lipad nito. Ayon sa outlet, dinagdagan na ng pangalawang tangke sa ilong ng Gerbera ang orihinal na tangke sa buntot. At may larawan silang ebidensya ng pagbabagong ito. Ang malinaw na tanong ay, bakit kailangan pa ng mas maraming gasolina? Ilang beses nang pinatunayan ng Rusya na kaya nitong tamaan ang alinmang lugar sa Ukraine gamit ang Gerbera drone. Hindi na kailangang gumastos pa para sa gasolina at imbakan para tamaan ang Ukraine. Ang tanging dahilan kung bakit kailangan ng mas maraming gasolina ng mga drone na iyon ay dahil gusto ng Rusya na ipadala ang mga ito ng mas malayo.
Halimbawa, sa pamamagitan ng Belarus at papasok ng Poland, gaya ng ginawa nito noong ika-10 ng Setyembre. Ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ay may sarili niyang mga teorya kung bakit pinili ng Russia na direktang atakihin ang Poland. Iniulat ng Euromaidan Press na iminungkahi ni Zelensky na ang pag-atake ay ginawa upang takutin ang Poland na umatras sa anumang kasalukuyan o hinaharap na suporta sa himpapawid na ibinibigay nito sa Ukraine. Sabi pa ni Zelensky, katulad ito ng pag-angkin ng Russia sa Crimea. Ayon sa presidente ng Ukraine, ang nakakatakot ay halos kapareho ng pag-ataking ito sa nangyari sa Crimea. Ngayon, drone na ang pumalit sa maliit na berdeng tao na nagdulot ng kaguluhan sa Crimea bago at habang sinakop ng Russia. Ang mga maliit na berdeng tao na ito, na mga taong nakasuot ng unipormeng militar na walang anumang palatandaan o marka, ay nagbigay sa Russia ng paraan para maging agresibo sa Crimea habang may kaunting antas ng tinatawag na plausible deniability. Ngayon, nagbibigay din ng benepisyo ang mga drone habang pinapakita ng Russia sa Poland na kaya nitong umatake. Alam na hindi natatakot ang Poland. Ginawang malinaw iyon ni Sikorski. Ang drone attack ng Russia ay nagbigay ng dagdag na dahilan sa Poland na mag-ingat bukod sa mga military exercise malapit sa kanilang hangganan. Di pa tiyak kung anong sandata ang dadalhin ng 40,000 sundalo. Maaaring magdala sila ng portable depensa sa himpapawid para pabagsakin ang drone na aksidenteng tumawid sa hangganan. Habang ang Russia at Belarus ay nagsasagawa ng simulation ng kanilang diumano'y depensa laban sa mga papasok na tropa. Baka babala lang ito. Sagot sa Russia. Nagpadala kayo ng drone, kaya kami naman ng sundalo. Ano ang susunod na mangyayari? Malamang hindi magkakaroon ng direktang labanan sa pagitan ng Poland at ng puwersa ng Russia at Belarus. Sa Zapad 2025 para sa Russia, masama ang ganitong labanan dahil kakaunti lang ang sundalong kasali sa pagsasanay sa hangganan. Kung paniniwalaan ang Belarus, Zapad 2025, maaaring lumapit ang mga kalahok sa hangganan, siguro para makita mismo kung anong mga depensa ang inilagay ng Poland, pero malabong tumawid sila. Hindi naman aatakehin ng Poland ang Belarus na magdudulot ng digmaan sa Russia. Gusto rin iyon ni Putin dahil magiging dahilan ito para makakontra-atake siya. Habang sinasabi ni Putin na huwag makialam ang NATO dahil Poland daw ang unang umatake, hindi naman totoo dahil Russia ang unang nagpadala ng drone. Ang Poland at ibang NATO countries ay mas nakatuon sa depensa laban sa Russia kaysa pag-atake rito. Alam natin na ginamit ng Russia ang mga drone para subukan ang magiging tugon ng NATO sa kahit maliit na pag-atake sa teritoryo ng miyembro nito. Binigyang diin ni Zelensky na hinahadlangan ng Russia ang Poland sa pagbibigay ng depensa sa himpapawid para sa Ukraine. At ito ang klase ng bagay na tugma sa estilo ng operasyon ng Russia. Ito ay isang bansa na regular na nagpapalipad ng mga fighter jet malapit sa himpapawid ng NATO. Noong Abril, iniulat ng British Broadcasting Corporation na nagpadala ang Royal Air Force ng fighter jet para itaboy ang Russian jet palayo sa NATO airspace sa dalawang insidente. Minsan, Nagpadala rin ang Russia ng barko sa tubig ng NATO. Ang mga maliliit na pagsalakay ay hindi pag-atake kundi pagsubok lang. Paraan ito ng Russia para tuksuhin at subukan ng NATO at makita ang tugon nila. Kung ito ay pagsubok, natututo ang Russia sa kakayahan ng NATO na tumugon. Nagpadala ang Poland ng 40,000 sundalo sa Belarus border, pero may ibang nakikialam din. Noong Setyembre 11, iniulat ng British Broadcasting Corporation na naghahanda ang ibang NATO members magpadala ng sundalo, air defense systems, at artilyerya para sa seguridad ng silangan. Ibig sabihin nito, lalakasan ng NATO ang hangganan ng Poland. Nangako ang Czech Republic at Netherlands na magdadagdag ng depensa sa Poland. Magpapadala ng 300 sundalo, artilyerya at depensang panghimpapawid. Handa silang magpadala ng 100 sundalo at ilang helicopter. Nag-anunsyo ang Alemanya na magpapadala ng brigada sa Lithuania dahil pareho ring marupok ang hangganan ng Baltic countries sa Poland at Belarus. Papunta rin sa Poland mula Pransya ang trio ng Rafale fighter jet. May mungkahi na sasali ang United Kingdom pero walang opisyal na anunsyo. Hindi rin tiyak ang United States kung tutulong. Tahimik ang United States President sa drone incident sa Poland. Tanging mahinang pahayag lang sa Truth Social ang ibinigay. Ano na ang aksyon sa paglabag ng Russia sa airspace ng Poland? Heto na tayo. Hindi tiyak kung ang heto na tayo ay ibig sabihin ay inis o pananabik. Wala pang ibang sinabi ang United States maliban sa pahayag na ito. Pero natutuwa ang Poland sa tugon ng NATO. Nagpahayag si Ministro ng Depensa Władysław Kosiniak-Kamysz sa parlamento ng Poland na madalas nang narinig ng bansa ang mga salita ng pakikiisa at hungkag na kilos sa kasaysayan nito. Ngayon, may malinaw na pahayag. Maaaring gustong ipaalala ni Kosiniak-Kamysz ang ikalawang digmaang pandaigdig, nang pinanood lang ng mga kaalyado ang pananakop ng Nazi sa Poland. Bagamat hindi kasing lakas ng buong puwersa ang ilang drone, giit ng Poland na hindi dapat balewalain ang babalang putok ng Russia. Tinutugunan ng mga kasaping Europeo ng NATO ang panawagan ng Poland. Agarang tumugon ang Poland sa pamamagitan ng 40,000 sundalo at depensa mula sa mga kaalyado sa NATO. Pinapakita ng mga kaalyado na hindi kayang kontrolin ni Putin ang Poland. Ayon sa Sky News noong Setyembre 10, maaaring gamitin ng Poland ang mas opisyal na mekanismo ng NATO laban sa mga drone ng Russia. Pag-activate ng Artikulo 4 ng NATO Charter. NATO Charter, hindi Artikulo 5 tandaan, Artikulo 4 ito. Tungkulin ng bawat kaalyado ng NATO na tumulong kung may inatake sa sariling teritoryo ng alinmang miyembro. Maaaring ituring na sapat ang pag-atake ng mga drone ng Russia para i-activate ang Artikulo 5. Ngunit hindi pa ito ginagawa o pinapatupad ng Poland ngayon.
Ang Artikulo 4 ay mas magaan na hakbang. Sabi ng NATO, sa ilalim ng Artikulo 4, kahit sinong miyembro ng NATO ay pwedeng magdala ng isang issue na nakakabahala, lalo na kung may kinalaman ito sa seguridad ng isang bansang miyembro, para pag-usapan. Kaya pwedeng pag-usapan ito ng lahat ng miyembro ng NATO. Sa madaling salita, isa itong mekanismo kung saan pwedeng sabihin ng mga miyembro ng NATO na ito ang nangyari, kaya pag-usapan natin kung ano ang dapat gawin. Bilang tugon, ang pag-trigger ng Artikulo 4 ay nagsisimula ng panahon ng konsultasyon na pwedeng sumaklaw sa lahat mula sa pagpapalitan ng impormasyon at ideya hanggang sa pagbuo ng isang pinagsamang plano kung paano haharapin ang isyung inilabas. Ang pag-trigger ng Artikulo 4 ay nagbunsod ng opisyal na tugon sa kilos ng kalaban, kaya ginawa ng Polonya ang inaasahan mula rito. Na-activate na ang Artikulo 4 ayon sa opisyal na website ng NATO. Noong Setyembre 10, 2025, humiling ang Polonya ng konsultasyon sa North Atlantic Council sa ilalim ng Artikulo 4 matapos lumabag ang maraming Russian drone sa himpapawid ng Polonya. Walong beses pa lang na-activate ang Artikulo 4 mula itinatag ang NATO noong 1949. Dapat mabahala si Putin dahil hindi niya alam ang mga usapan sa likod ng saradong pinto. Ang mga miyembro ng NATO na ngayon ay nagpapadala ng mga tropa at kagamitan sa Poland ay maaaring ginagawa ito matapos kumonsulta sa Poland para malaman kung ano ang kailangan nito. Ang mas malawak na konsultasyon, kapag na-trigger ang Artikulo 4, ay maaaring magdulot ng mas pinalakas na depensa sa hangganan ng Poland. At hindi lang NATO ang nagsasalita tungkol sa pagpasok ng drone ng Russia. Noong Setyembre 11, iniulat ng The Guardian na may emergency session ang United Nations Security Council sa kahilingan ng Poland. Gagamitin ito ng Poland para makakuha ng mas maraming suporta sa layunin nila. Interesante ang hakbang ng Poland dahil gusto nitong marinig ang Russia, isang permanenteng miyembro ng United Nations Security Council. Isa sa limang permanenteng miyembro, kasama ang United States, China, Pransya at United Kingdom. Malalagay ang Russia sa mahirap na posisyon kung kailangan nitong ipaliwanag ang pagpapadala ng drone sa Poland. Kailangan bang ituloy ang pagpupulong? Nagkakaproblema rin ang Poland dahil sa pagiging permanenteng miyembro ng Russia sa United Nations Security Council. Bilang permanenteng miyembro, maaaring iveto ng Russia ang anumang resolusyon ng konseho na sa tingin nito ay nakakaapekto sa pambansang seguridad o patakarang panlabas nito. Tiyak na gagamitin ng Russia ang veto para balewalain ang anumang desisyon ng konseho na gusto ng Poland. Pero marahil hindi iyon ang punto. Maaaring gusto ng Poland na magpulong ang United Nations Security Council dahil nais nitong humarap mismo sa Russia. Ipinapakita na hindi sila natatakot sa mga aksyon na dapat sana'y nakakatakot mula sa Russia. Di pa tiyak ang bilis ng mga pangyayari.
May ilang NATO members na agad sumuporta, pero may ilan ding nagbabala ng pag-iingat. Bilang tugon sa mga kaganapan sa Poland, kabilang sa mga nag-react ay si General Alexis Grynkewich, Supreme Allied Commander ng NATO sa Europa. Noong Setyembre 11 sinabi niya, "Hindi pa natin alam kung ito ay sinadyang gawin o hindi sinasadyang nangyari. Kailangang magtanong muna bago idagdag iyon." Tungkol ito sa sinabi ng Poland na nagpadala ang Russia ng 19 na drone sa kanilang teritoryo. Hindi ko masabi ng kumpiyansa kung ito ay 20 o 10. Kailangan lang nating alamin ang mga technical na detalye para malaman iyon. Tanungin ang mga crew na naroon at tingnan kung ano ang nakita nila. Maglalaan ng oras ang NATO, babalik tayo sa Poland at 40,000 sundalo nito. Habang nagsisimula ang Zapad 2025 at may mga drone ng Russia sa himpapawid, kumikilos na ang Poland habang naghihintay sa aksyon ng NATO. Kailangan nilang kumilos dahil maaaring abutin ng ilang araw o linggo bago matukoy ng NATO ang sanhi ng drone strike. Gusto ng Poland na magpadala ng mensahe bago pa mangyari iyon. At ginagawa nila ito gamit ang kanilang 40,000 sundalo. Habang sinusubukan ng Russia na takutin ang Poland at ang mga kaalyado nito sa NATO, nahaharap ito sa mabagal at tuloy-tuloy na pagkawala ng kontrol sa isang rehiyon na gusto nitong panatilihin. Nagsimula na ang derussification sa Crimea habang gumagawa ang Ukraine ng paraan para mapilitang umalis ang mga Ruso sa peninsula. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga epekto ng mga kamakailang aksyon ng Russia sa loob at paligid ng Poland. At maraming salamat sa panonood.